Alright. So, magandang araw sa inyong lahat. Tutorial tayo, mga kapulso, no? Magtuturo ako ngayon kasi ito ay public information po itong channel, no? So, magbibigay tayo ng information kung paano mag-screen share sa Messenger. So, madalas kaya kailangan natin mag-screen share. Halimbawa, meron kang itatanong sa isang website or sa isang app na hindi mo kabisado, at tatawagan mo yung kaibigan mo na marunong, magpapaguide ka. So, need natin mag-screen share. So, let's go. Punta na tayo sa Messenger. Okay. So, hanapin natin yung Messenger, no? O, dito na lang. O, ito na. Messenger. Huwag tayo magbukas. Okay, ayan. So, sample, magko-call ako dito. Okay. Call. Ayan. Off lang natin yung pati yung sound para walang feedback. Off mo yung phone para hindi pa feedback. Okay. So, ayan. So, mag-screen share tayo, no? Tutorial. So, ito ang pipindutin natin, guys. Itong nasa gitna na to. Okay, so turo natin sa arrow. Ito, yan, yan. Kiklik yung pinakagitna. Pag-click natin ganyan, ayan, lalabas, start sharing. Ito, start sharing. Ayan. Click natin to, itong blue na mahaba, start sharing. And then, click natin itong start. Pwede rin maraming app, single app or entire screen. Pwede rin. Single app lang muna, start, ganon. So, pamimili ka dito. For example, meron kang app or website, itatanong sa kausap mo. So, mamimili ka dyan. Ito, click. Pagka-click ganyan, yung kausap mo doon sa kabila, ay makikita na niya yan. Kita niya na yan, yung screen na yan. Di ba, may tatanong ka, paano ba itong mga to? O, ano ba itong mga to? Yan, ano ba yan? O. So, ngayon, habang kausap mo siya, may gaguide ka niya tungkol doon sa mga bagay na tinatanong mo sa kanya. Okay, so ngayon, kung ayaw mo mag-screen share na, may iba ka namang i-share, i-click mo lang itong stop sharing. No? Stop sharing. Yan, wala na. So, magsi-share ka ulit ng iba. Ito ulit. No? I-click mo lang ulit yan. Tapos, start sharing. Ito. Yan. Okay, so pili ulit kung anong app na gusto mong itanong. For example, itong app na to. Ito to. Yan. O, yan. Pagka ganyan, may maano ka na doon, may masisilip ka na doon. Ba, may tatanong ka. O, paano ko malalaman kung magkano ng presyo ng Pi? O, dito sa ano na to, sa exchange na to, i-click ka mong ganyan. O, yan. Ito baka i-click. O, pag-click ng ganyan, yan. So, i-click naman halimbawa itong candle na to. Di ba? Itong candle na to, yan. Ayun ang halimbawa ng nag-instruction. No? O, ayan, mga ganon. So, ayan ang price niya. <laughs> So, sample lang yan, no? Okay, so, stop sharing.
So, tama na siguro para ano, enough na ito para makuha natin. So, ayan guys. So, maraming salamat. Sana ito sa munting tutorial natin na to sa pagtuturo kung paano mag-screen share ay nakatulong po sa inyo. All right. All right, all right. <laughs> Okay.